Char! <laughs> Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's <laughs> Take two. Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's short episode. Panibago, short, literal na short episode lang to guys. Dahil tayo ay magkakaroon ng unboxing. Mag-haul tayo. Haul! <laughs> Sana haul! <laughs> Okay, so yun na nga, sabi ko nga. <laughs> For our today's short episode guys, finally dumating na ang ating package. Ayan. Mag-unboxing tayo para sa mga first timers natin guys. Disclaimer lang, this video is especially for those first timers po na narito na sa Croatia na naghahanap kung saan makakabili ng mga Asian product, especially Filipino products, Filipino food. Ayan, alam ko sa inyo, karamihan sa inyo, sa atin ay namimiss na talaga ang mga pagkain Pinoy, ang mga produktong Pinoy. Ayan, and I am so happy na, di ba, may mga Pinoy talagang gumagawa ng paraan para makapagbenta ng mga ganitong produkto. Kasi, nakakamiss naman din talaga, di ba? So, anyways guys, first of all, hindi po ito sponsored. Baka naman! <laughs> Char! Okay, so, share ko lang sa inyo yung mga nabili natin and I will put sa description guys yung link and yung Facebook page po ni Kabayan Asian Store. Ayan. Sa mga gustong bumili, magpa-ship, ayan, mga produktong Pinoy. Ayan. Mag-unboxing tayo ng ating mga Bali guys, ito po ay nabili natin sa Kabayan Asian Store, Kakovech. Kakovech may basa doon. Yeah. So, yan na you will see on your screen ang kanilang Facebook page and the description po ng link ng kanilang online shop sa description, no ba? Ba't kasi description link? <laughs> Ayun, yung link po ng kanilang online kineme sa ating description kinemberlu. So, ito ay tumagal po ng 2 to 3 days bago po mapadeliver sa bahay. Sobrang bilis lang. And sa kanilang online shop na Kinemerlu, makikita po niyo doon yung mismo mga presyo and yung mga products na available po sa kanilang shop. So, huwag na natin patagalin pa. Ayan na siya guys, diba? May logo pa sila. Sana all. Again, thank you po. Salamat. And siguro, ano rin to, <clears throat> minsan lang kasi kami makabili ng mga ganitong produkto. Kasi nga, syempre, expected naman natin na medyo iba-iba yung presyo.
Since most of the products naman talaga ay ini-import? Ini-import ba o export? Ano ba? Ganon. So anyways, buksan na natin. Ipapakita ko sa inyo ang ating nabili. Ayan. Again, hindi po ito sponsored, pero kung gusto niyo naman po, ma'am, char! <laughs> Salamat po in advance. Ayan. At saka, in fairness sa packaging, secured ang pagkakapackage. Alam mo, Pinoy na Pinoy ang nag-package. <laughs> Alam mo naman pag tayo mga Pinoy. Alam nyo guys, sa mga nasa Dubrovnik, kung meron pa kayong, sabi ko sa mga previous vlog ko, diba? May mga kabayan rin tayo nag-online selling dito ng mga Pinoy products. So, i-like nyo lang po yung Facebook page namin, yung OFWs in Dubrovnik. Kung dito kayo mag-work, ayan. Okay. Ang bigat nito, Day. Kamusta pala kayo sa work? Grabe, Saturday, holiday tayo. Wala na naman tayong pasok. Pero this Sunday, open naman kami. Tingnan niyo naman yung balat ko, diba? Nahati na yung kulay ko. Ayan. Ayan. So, ito na po siya. So, ano ang ating mga pinamili? Ayan. And by the way, shout out nga po pala sa mga kabayan po na pasensya talaga guys kung hindi ko po kayo ma-accommodate sa work ko ha. Kung ako po talaga ay busy. Sa mga nabisita po, maraming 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 salamat po talaga. Hindi man po halata kasi ako ay maraming ginagawa at medyo talagang pagod, lutang. Pero super ko po na-appreciate yung mga time, yung mga oras na ginugugol po ninyo na makabisita sa work ko. Maraming maraming salamat po. Ayan. So, ito na siya. Wow! Isa-isahin natin ang ating mga napamili from Kabayan Asian Store, Krakovec. Konti lang naman to guys kasi hindi na baka isipin nyo, napakayaman naman yan. Bryan John. Okay. Syempre, hindi mawawala ang ating mga chichirya. Ding dong. Ayan. Boy bawang. Ayan. Ding dong ulit. Ay, nakakamiss sa Pilipinas. Grabe. Nakakamiss sa Pilipinas. Super. Ayan, sa mga nasa Zagreb or sa mga gusto mo magpa-verify ng contract, ayan, I think magkakaroon ulit ng outreach kineme ang Polo Milan sa Zagreb. So, huwag niyo nang i-miss yung pagkakataon na makapagpa-verify kayo ng kontrata para lalo sa mga na cross-country, makauwi kayo sa atin for vacation. No?
Ayan. Tapos, bumili tayo ng, o diba, very Pinoy, Silver Swan na toyo. Super kailangan ng toyo. Kasi guys, yung toyo dito, ewan ko ba kung saan, kung sa ibang parte ng Croatia ha. Basta sa Dubrovnik, apakamahal. Diyos ko. Yung mga binibili naming toyo ganun lang kaliliit, Diyos ko, 2 digits na kaagad. Ang mahal. Next natin ay, ayan, papaitan. Nanasitas. And then, ano pa bang mga pinamili natin? Oh, ito yung isa sa mga namimiss ko. Delata. Sardinas, 555. Oh, ano to? Bakit sardinas? <laughs> Tito Mars. Ayan, di ba? And then, ito, Bancher. Grabe. Sino kaya mga chichir sa Pilipinas, no? Grabe. Childhood chichirya ko to. Parang, di ko ba sure kung hindi pa nga ako pinapanganak, kung may Muncher na eh. Ayan. Ang next natin ay rice flour. Bumili kami ng rice flour. Ayan. Tapos, meron din tayo dito. Oh, ito, tapioca. Diba? Ay, tatlo. Tapos, ito ang pinakagusto ko. Ang tawag ito? Sa mga, ano, sushi kineme. Ayan, gusto ko to, guys. Meron pa tayo dyan, rice flour. At syempre, birthday tayo. <laughs> Pansit. Diba? So far, yun pa lang ang ating nabibili. <laughs> Again, thank you so much po. Ayan, pakita ko sa inyo mamaya yung mga napamili natin. Thank you so much kay Kabayan, sa ating po seller, sa Kabayan Asian Store Kakovich, sa mga efforts po na inyong ginagawa para sa ating mga kababayan sa Croatia na makapagbigay o makapagtayo ng isang, alam yun, sari-sari store talaga ang peg. Ayan, kaya guys, kung kayo ay nasa Croatia na and naghahanap kayo ng mga Asian products, check yung description, yung kanilang online shop, and yung kanilang Facebook page. Nasa description din yan. So, follow nyo sila and mag-inquire kayo kung may mga gusto kayong Pinoy products na gusto nyo bilhin. Diba? So, ito ay nasa mga, wag na natin pag-usapan. <laughs> Magkano. And ito rin siguro na yung binili namin kasi somehow ito yung mga namimiss. Comfort food ba? And ito talaga yung gusto ko. Ding dong.
Nakakamiss, nakakamiss talaga. And so far, napakainit na ng panahon ngayon dito sa Croatia. So sa mga papunta pa lang po, ayan, mga bagong labas ng mga visas. Magbaon kayo ng sunblock, magbaon kayo ng maliit na payong, ayan. Kasi sobrang init, sobrang banas. Although mas mainit sa Middle East, pero yung panahon dito talaga, alam yun, basta napakalagkit sa katawan. So, magbaon kayo ng mga payong and sunblock. Huwag niyo kakalimutan. Tingnan niyo naman ano nangyari sa balat ko. Diba? Hiwang-hiwa na yung kulay. So, yun lang guys. Again, thank you so much. Short vlog lang to. Nag-unboxing lang tayo. Nag-haul lang tayo. Para ma-share ko sa inyo kung saan kayo pwede makapamili ng mga produktong Pinoy habang kayo ay nasa Croatia. Again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Sagutin natin yan and hopefully, yan ang ating maging next content dito sa YouTube. Again, guys, please help me to reach 6,000 subscribers and please don't skip ads. Maraming maraming salamat po sa inyong oras. So again, guys, short vlog lang to. Again, thank you for watching and I will see you guys on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.